You would not believe your eyes if ten million fireflies.
Magandang umaga sa inyong lahat, guys. Yun guys, eh, kuha tayo ng kusot ng kahoy guys na inimbak ko. Huwag nyo siyang basta-basta itatapon o susunugin guys. Instead guys, gawin nyo itong compost guys. Maganda itong fertilizer, pampataba sa ating mga halamang tanim. Yun guys, ay kukunin ko yung suot at papakita ko sa inyo guys paano ko ginagawa siyang compost guys. Yung kusot ng kahoy guys. Ayan natin dito. Ito siya guys. Uh, gawin nyo siyang compost fertilizer sa inyong mga halaman. Maganda to guys, uh, uh, pampataba sa ating halaman. Uh, basain nyo lang siya ng tubig araw-araw guys para para madali siya ma-decompose. Para madali nyo siya magamit guys para taniman sa iyong halaman. Ito lang guys, uh, maraming salamat sa panonood. God bless, ingat kayong lahat lagi.